At kaugnay pa rin po ng nararanasang masamang panahon ngayon sa Albay, makakausap natin si Governor Joey Salceda. Magandang tanghali po sa inyo, Governor Salceda. Si Connie Sison po ito.
Yeah, Connie, yeah, magandang tanghali po.
Opo, sa inyo po ay...
Sa ngayon po, yung weather situation namin, continuous drizzle lang talaga. Hindi naman bumuhos talaga todo-todo yung ulan.
Pero may nag-suspend na ho kayo ng klase, no, sa buong Albay, tama?
Opo, preemptive po yun.
Okay.
Kasi alangan naman papasukin namin, tapos pag bumuhos, saka namin papauwiin.
That's right. Oo, better na nandyan at safe na sila sa kanilang mga tahanan. So ano ho, nakikita natin ngayon, malakas ho ang hangin, wala naman masyadong ulan, sabi nyo?
Opo. Wala pong hangin. Yung kinatakutan talaga namin ulan kasi LPA siya, low pressure area, hindi naman po siya talaga tropical storm.
Okay. Oo. That's right.
So naging
Tuloy pa rin ho ba yung pasok sa mga pribadong tanggapan po ng opisina ng gobyerno?
wala. Meron po, meron po, meron.
Meron ho kayo. At,
Classes lang po. Classes lang po.
So, kayo po naman eh parati hong one step ahead, <laughs> sabi nga, doon sa mga paggaganito may kalamidad. So ngayon po, ano ho nakikita nating mga hakbang naman ng lokal na pamahalaan sakali nga ho na may kailangang ilikas sa mga residente ho sa inyo pong lugar?
Tinitingnan po namin, we're not lowering our guards yet. Although so far po, yung parang yung sa Balaka, kasi wala po pong reports of flooding and landslide.
Okay.
Kasi doon po talaga, kumisan, those are the events na usually talagang titrigger ka na ng mas, ano, harder measures like evacuation.
Okay, yung mga evacuation centers, if I remember it correctly, Governor, at least doon sa mga talagang malalakas na bagyo, no, mismong yung mga evacuation centers dyan ay inabot din. So meron ho ba tayong pangmatagalan, halimbawa na mga measures, halimbawa na mga lugar na inyo hong binild o ginagawa or plano, no, para hindi ho doon sa mga nababaha o kaya ay madalas ho ay talagang nagkakaproblema ng mga evacuation centers sila mapunta?
Actually ngayon po, meron ang Albay nanguna po ng mga evacuation centers na owned by the province, not by DepEd.
Oo.
So binaliktad po namin.
So,
Dati nakikihiram kami pag may bagyo. Pero ngayon po, kasi ang bagyo naman 15 days a year lang naman yan yung mga operation namin. So for the rest of the year, ginagamit nila as classroom.
oo.
So malalaki po at napakaganda. Yung mga po ay binigay ng Espanya at yung iba naman binigay po ng Japan. So JICA quality po yung ano, may virtually gender quality, gender sensitive po siya, may hot and cold.
Oo.
Lahat po ng mga standards po ng Japanese evacuation center. Pero kami naman on our own sa province, nagpapagawa na po ko ng decentralized Decentralized evacuation centers. Ibig sabihin yung mga barangay namin. Kasi nga, pang nangyayari ngayon, pag meron po may mga peligro, dinadala pa namin sa bayan kung nasaan po yung it's a centralized evacuation. Ngayon po gusto namin i-decentralize. So yun po ngayon, marami na po kami mga barangay na nabigyan po ng at least for good for 20 families, yung mga highly vulnerable. So mayroon kagad silang pupuntahan kung sakali po na katulad nito na may nangyari, may mangyari.
So ngayon, signal number 1 na ho sa inyo dyan, Governor, no, sa Albay. Hindi lamang ito.
Hindi po. Nakalusot po kami. <laughs> Meron po Catanduanes, Cam Norte, Cam Sur. Pero kanina umaga po, mga alas 5:30, pag titingnan mo po, ang under, dalawang beses po kami binigyan ng rainfall advisory na orange ng PAGASA.
Oo. Anong oras po yan, Governor? Kasi ang amin pong nakita naman dito, signal number 1 na ho kayo dyan.
Ang alam ko po, Catanduanes, Camarines Sur at saka Catanduanes lang po. Yung tatlong C.
Okay, ito Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Aurora, Northern Quezon, at Polillo Island.
Kami po,
So wala pa yung Albay, Governor, no?
wala po. Kaya nga, pero hindi naman ho kami pwedeng bomba kasi nasa within the territory, nasa within the band po kami.
Okay, at least malinaw po yan.
At saka pag na physically, makikita mo po talaga na actually kaysa kanina nagbigay ng warning, kaninang 5:30, mas maulan ngayon kaysa kanina.
Oo, you'll be the best person to know kasi kayo ho ay daanan talaga ng anumang bagyo dyan. So, good luck na lamang ho sa inyo, sir. At hopefully, wala naman hong maging aberya pa.
Ang ano naman po nito, kailangan din naman po namin yung tubig. Pero sana yung wala nung baha at saka, I mean, we need this rainfall without the landslide in the floods.
Wala yung kasamang problema.
I mean, actually.
Ano. Salamat po sa inyo, Governor.
Opo.
Thank you sa inyo pong oras.
Yeah, magandang tanghali po at maraming salamat.
Yan po naman si Albay Governor Joey Salceda.